May isang napakatinding Pinoy na boksingero na lahat ng kalaban ay tinapos sa pamamagitan ng KO. 12 wins with 12 knockout na walang talo. 100% knockout power ratio. At ang pinakamatindi sa lahat, hanggang round 3 lang talaga ang inabot ng mga kalaban nito. Sa kabilang banda, ang huling nakalaban niya ay ang superstar ng bansang United Kingdom. Napakalaki, napakalakas at walang kinatatakutan. Siya ang former bare knuckle champion ng bansang United Kingdom. Pero round 2 lang pala ang itatagal. Si Weljon Sandag Mindoro o mas kilala bilang Weljon Mindoro ay ang ipinagmamalaking boksingero ng bayan ng Dumingag, lalawigan ng Zamboanga del Sur. Siyagsak niya sa ibabaw ng ring. Wala rin na isang nakaligtas na boksingero sa kamao ng halimaw nating pambatong ito. Bata pa lamang kasi ay hinubog na siya para maging isang napakatigas na boksingero. Walang humpay sa pagtatrabaho at kakaensayo. At sa kanyang amateur career sa pagiging isang boksingero, gumapang talaga lahat ng nakalaban nito. Kaya naging kampiyon agad siya at nakitaan ng talento. Hanggang mapadpad ang ating bida sa Bacoor, Cavite at dito na siya namalagi, bitbit ang kanyang pangarap na magiging world champion at tuluyan sa buhay ay magwawagi. Araw ng Huwebes, January 12 taong 2023 sa Sablayan Astrodome, Occidental Mindoro. Dahil sa sunod-sunod na panalo sa pamamagitan ng KO ng ating pambato na si Weljon Mindoro ay pinalaban siya sa pinakahalimaw daw na boksingero ng bansang Indonesia. Si Willem Rek ay mas malakas pa daw kay Shrek na may 22 na panalo sa kartada nito. Kaya heavy underdog po dito ang ating pambato. Pero ang veterano at halimaw daw na boksingero ng bansang Indonesia ay tatlong round lang ang itinagal sa ating bida. Sa round number 1, napakalaki at oversize talaga ang kalaban. Pero ganito talaga ang mga katawan sa mas mataas na middleweight division na timbangan. Matangkad si Mindoro pero mas malapad po ang kanyang kalaban.
Ang jump, Wilson Mindoro.
Malakas ng jump sa Milyon.
Lalaki nito.
Yes. At ang kamang ng biga ni Noel Rek, ating Turkish ng Indonesia sa ating main event. Mindoro, tumanggap ng straight sa katawan.
Suntok,
Yes. Isa sa ilalim, jump by Mindoro. Isa sa mga big boys natin sa 160 pounds.
Sa Zamboanga na nasa entablado Rizal, Laguna po ngayon mga bata. Is ayun, Indonesia.
Round number 2, tansyado na ni Kabayan ang kilos at galaw ng kalaban. Ginamit niya ang timing at distansya para madali itong matamaan, kaya bugbog sarado dito ang kalaban ni Kabayan.
Mindoro, umaatake. Medyo depensa ang Indonesian na Kibos, medyo may kataasan po si Mindoro ng kakaroon ng magagandang tamaan o referee. Successive. Medyo maganda Pempehit ng Japan. Ayun, ganda paglaro ni Wilwidit yung konting bayo. Maganda, body good, pumasok. Medyo ganda yun. Siya ay Mindoro, body shot and tinamaan sa mukha do sa uppercut, body upper pa rin. Consistent pa rin ang pinada ng Mindoro. Unti-unti, unti-unti. Sa mukha, sa katawan. Medyo nasaktan. Umatras ng konti. Uppercut, tinamaan. Katawan, mukha, uppercut, at binigyan ng kanan.
Ang uppercut si Wilkie Mindoro.
Okay.
Sa round number 3, dahil sa matitinding kamao na sinalo ng kalaban, ay bigla itong bumagal, hiningal at nanghina sa laban. Kaya dito na siya tinapos ng ating kababayan.
Kanan, ang binitiwan ni Mindoro, mga ensayado talaga, body punching, hook shot, hindi tumama, nakatras ang Indonesian at ang ating kababayan. Magandang atake ng Indonesian fighter tayo sa ating bangkit, sa ating boxing. Hook na yun.
Ayan na.
Sa sobrang tindi ng mga kamao ni Mindoro ay halos mapatay niya ang kalabang boksingero. Nahirapan na itong tumayo at dineklarang panalo ang ating pambato. Araw ng Biyernes, July 28, taong 2023, sa bayan ng Rizal, lalawigan ng Laguna, ay muling napalaban ang ating bida. Makakalaban niya rito ang pambato ng Japan na si Mao Tameda. Pero tulad ng sinapit ng mga naunang boksingero, round number 1 lang din ang itatagal nito sa ating pambato. Round number 1, agresibo ang Hapon na boksingero pero hindi talaga niya kinaya ang lakas ng ating pambato. Dalawang beses siyang pinabagsak ni Weljon Mindoro.
Dahil sa mga impresibong panalong ito ay kinuha na siya ng MP Promotion at lumipad na ang ating bida papunta sa bansang Amerika, at dito siya sinanay ng husto ng mga Amerikano para maging isang perpektong halimaw na boksingero. Nito lang araw ng Miyerkules, July 10 taong 2024 sa Plant City, Florida, bansang Amerika, sa ProBox TV event ay lumaban ang ating bida. Maka din natin ito. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. God bless everyone. Bye-bye.